Good morning, guys. Ayan, nagising ako ng 6:30. Kala ko brown out. Yung pala, pumutok yata yung aking breaker. Kasi yung isang column niya is naka-straight na. So, hindi ako makatawag ng technician kasi nag-iisa lang ako rito. Walang magbabantay sa aso. Baka makagat pa. Di, kawawa naman ako. <laughs> So, ayan, nagluluto-lutuan ako. Nakapagprito na ako ng isda. Ayan, gamit ko headlamp. Ayan. Nagpunta na lang ako ng palengke. Bumili ako ng tinapay ng mga dogos. Tapos, ayan. Kape muna tayo, guys. Yan o, kape ko. Ayan yung gulay ko. Tapos, ito yung extra light. Ayan. Guys, ayan. Madilim dito sa amin. Ayan. Wala talagang kuryente. Pero may internet ako. Gawa nito. Gawa niyan. Yan. Ito ha. Ito yung saksakan niya. Yan yung saksakan niya. Pero, connected pa rin ako kasi meron akong parang power bank ng ating modem. So, ayan. Meron akong battery. Nawalan ako ng ilaw. 6:30 ako nagising. Patay na yung ano, yung ilaw. Tapos, ayan. 8:25, meron pa rin akong internet. So, guys, ayan. Kain tayo ng kamote. At inom-inom tayo ng kape. This one is pananghalian, hapunan. So, ayan. Yan yung pagkain ng dogos. So, kape-kape tayo. Mainit lang. Wala akong electric fan. Gagamitin ko yung aking camping electric fan. Sana may charge pa. So, guys, ito yung ating camping bag. Sana nandito lahat sila. Ayun. Yung extra light. Tsaka ito. Yung ating electric fan. Sana may charge. Aray ko, bumagsak yung aking headlamp. So, ano pa meron? Ayun, meron pa ako isang extra light. Haha. So, ayan. So, ayan guys. Ang hirap pag walang ilaw. Lalo't na ikaw lang mag-isa ang walang ilaw sa buong ano, subdivision. <laughs> Ayan, may hangin na tayo. Lalayo ko yung... Kasi naman, magkakape pa eh, no? <laughs> Magkakape pa.
So, ayan guys. Maanda ng ating mini fan. Sana tumagal siya. Pero may mga power bank naman ako. Kaya okay lang. Puno pa naman yung aking power bank. Ayan yung ating food. Ayan yung fan ko. Ayan. May ano pa naman ako. May entertainment pa naman ako kasi meron tayong internet. Okay po, balitaan ko kayo. Pagdating pa ni Bossing magagawa tong yung breaker ko kasi wala akong kasama dito, walang mag-a-attend sa aso. Mahirap na. Baka makakagat si Luna, magbayad pa ako. Ayan, mag-aalmusal ang mga patuti kahit wala kaming ilaw. Nakikita nyo ba yan? Si Charlo, hindi makita. Madilim na. Alis ka, Luna. Dito ka, Luna. Luna. Dito si Charlo. Palit kayong placement. Oh, sige na nga. Ayan, kita nyo ba? Si Mami maliit lang. Uy! Tapos na agad yung hagok na yan. Ang Charlo ni Mami. Doon ka, doon. Doon ka, hindi ka na makita eh. Mami, gutom ka? Ayan. So guys, almusal muna tayo. Meron tayo. Taran! Meron tayong pandesal at saka monay. Alam niyo ba guys, nag-order ako ng mug sa Temu. Hindi ako nagbasa. Nung dumating sa akin, sticker lang. Ayan. Ganda, no? Ang pinili ko pa man din yung pinakamahal para kako hindi ako ma-scam. Ang kaso mo, hindi ako nagbasa. Kasi pag nag-search ka ng mug doon, mga ganito ang makikita mo, mga design magaganda. Hindi ako nagbasa. Pagdating dito, ayan. So, nilagay ko siya dito sa Aqua Plus. Ilalagay ko dito yung tubig ko kasi minsan hindi ko nauubos. Nawawala yung lamig niya. At least pag nandito, tumatagal yung lamig. Kain tayong kamote.
Ayan, lagyan natin yung butter. Almusal tayo. So, ayan guys. Mag-aalauna na. Pero wala pa rin akong ilaw kasi hindi ako makatawag ng technician. So, nagluluto ako ngayon ng munggo. Sinabay ko na ang pagpapalambot ng karne sa munggo. So, ayan. Yun lang po ang update ko. Mamaya, mamaya ulit. Ayan guys, wala akong magawa ngayon kasi walang net. So ayan, sige pa rin yung electric fan natin. Napuno na siya sa charging kaya ayan. Kain-kain muna tayo ng chips habang nag-e-edit. Ayan. Ayan. <laughs> Palaman, cheese whiz with pimento. Ayan. Habang nagwo-work ako, kain-kain lang muna tayo habang nagpapakulo rin ng munggo. So, ayan guys, malambot na yung ating munggo. Prepare natin yung ating gulay. So, hayaan lang muna natin siyang kumulo ulit. Hey guys! Ayan, eksaktong 2:15 nagkaroon ako ng ilaw. Merong instruction na pinagawa sa akin si Bossing na pihitin ko daw dun sa aming breaker. Tapos, pinihit ko naman. Chinek ko yung ilaw, nagkaroon naman ng ilaw. Lahat ng ilaw, chinek ko maliban sa taas. Hindi pa ako naakyat sa taas. So, nung sinaksak ko na yung internet, wala siyang power. So, chinek ulit namin yung breaker na sinend ko sa kanyang picture. Napansin ko doon, yung nasa kanan, dapat nakapuntang kaliwa. Tapos, yung dito sa kaliwa, dapat papuntang kanan. Tapos, yung picture na kinuha ko kanina, bago ko ginalaw yon, yung pinakataas ng nasa kanan is nasa gitna. Nasa gitna siya, tapos yung iba is nasa kanan. So, sabi niya, tanggalin daw lahat ng saksak ng kuryente, which is tinanggal ko naman kaninang umaga maliban doon sa extension na ginagamit para sa internet kasi hindi ko na malaman kung nasaan siya. Tapos, si di eto, pagbalik ko, sabi ko, parang may mali kasi yung mga saksakan hindi gumagana. Sabi niya, i-check mo yun sa kwarto mo kung gumagana yun sa may aircon, sa may electric fan, sabi niya ganon. So, wala talaga.
Tapos, kasi nandun din nakalagay yung ano eh, saving device, power saving device. So, dapat yun may ilaw na. So, ang ginawa ko, check mo kako yung ano, yung sinend ko sa yung picture. Kasi parang yung sa kanan is napunta sa kaliwa. Ngayon, nung minove ko siya, is nilagay ko rin siya sa kanan. Pinareho ko dun sa kaliwa. So, sabi niya, ibalik mo, dapat magkasalubong yun sila. So, binalik ko, okay naman. Umokay na yung mga saksakan, nagkaroon na ng power yung internet. Tapos, yung ref, nagkaroon na. Yung sa kwarto ko, meron na. Yung dun sa may pintuan, meron na. Ang wala na lang is yung dito sa microwave. At hindi ko pa na-check yung sa taas. So, dito, pero tinanggal ko lahat ng saksak sa taas eh. So, okay lang yon. So, yun dito sa microwave, hindi siya gumagana. So, yun lang. Mamaya daw i-check niya. So, yun lang. Marami pong salamat sa panunood. Dinadala ko na kayo sa buhay ko. <laughs> Ayan. Marami pong salamat.